Good morning mga kasari! At ngayong umaga ay nandito na naman ang inyong tendera at magbigay tayo ng kaunting tips sa ating mga kaibigan, sa ating mga kasari, sa ating mga katendera, katendero. Magandang umaga sa inyong lahat. At ang topic natin ngayon is kung paano natin malalaman na kumikita na ang ating sari-sari store. Napakasimpleng topic lang yun guys, pero minsan mahirapan tayong malaman kung kumikita na ba ang ating tindahan o hindi pa. Kasi hindi naman pwede na uh, linggo-linggo mag ano tayo, mag-inventory, hindi po ba? So ngayon, ang kaunting tips na ibibigay ko sa inyo ay kung paano malalaman na kumikita na ang ating Uh, tindahan. Ito ay para lang naman sa mga maliliit na tindahan. Kagaya sa akin, yung nag-uumpisa lang tayo sa mga ten K, sa mga five K, mga ganun lang na puhunan ang ano dito. <laughs> Ang kumbaga ang pasok dito kasi pag yung malalaki na na mga tindahan ay ano na yan, siguradong kumikita na talaga yan. Kasi marami na yan silang Uh, benta or kita araw-araw. Pero kagaya sa akin na maliit lang ang aking tindahan, uh, retailer lang. So minsan nag-iisip tayo, kumikita na ba ang aking tindahan? 'Di ba? So ngayon, ang ibibigay ko sa inyo na tips, halimbawa, uh, nag-umpisa, nag-umpisa ka sa five K na puhunan. O, 'di ba sa panahon ngayon, ang mabili lang niyan ay ang mga basic lang na mga paninda. Halimbawa, gaya lang mga sa mga ano natin, mga condiments, mga suka, toyo, sibuyas, uh, ano pa ba, mga bawang, luya, tsaka sabon, kape, uh, mga tinapay, mga biskwit. Parang ganun pa lang yung mabili natin. So halimbawa, sa five K na puhunan mo, yung mabili mo lang is anim na suka, anim na toyo, yung sa pouch lang yan ha, hindi yan sa uh, debote. Tapos makabili ka ng isang tay na Birch Tree, isang tay na Bear Brand, uh, coffee stick. Ngayon sa ating mga three in one na kape, 'di ba, sa isang tay is sampu. Sampung ano yan, sampung sa sachet. So ngayon, kung maliit lang yung puhunan natin, halimbawa nga five K lang yung inumpisa natin na puhunan, yung mabili lang natin dyan is tig five five lang, tig lima. Pwede naman hatiin eh, okay naman yan sa grocery store. So ngayon, kung yan lang ang nabibili natin sa umpisa, diba? Anim-anim, tig isang tay, tig dalawang bareta, tig anim-anim na mga uh, sabon panlaba, yung mga powder, uh, mga tatlong, tatlong biskwit lang, mga limang candies, limang pack ng mga candies. So, after one month, diba? After one month, at tayo ay makakabili na ng tig-iisang dosena na mga sachet na mga tuyo, yung mga sa pouch. Tapos, makabili na tayo ng tig-dalawang tay ng Bear Brand, dalawang tay ng Birch Tree, o kaya may limang biskwit na tayo na mabili. Yan na ang sign na kumikita ang ating tindahan, mga kasari. Pero, kung ang ating tindahan ay kinukuha natin yung, doon tayo kumukuha lahat, so hindi talaga natin yan makikita, lalo na pag hindi natin binayaran ang ating kinukuha. So dapat, uh, kung nag-uumpisa pa lang tayo ng ating sari-sari store at maliit pa lang, pag kumuha tayo ay babayaran natin para makikita natin kung umaangat na ang ating tindahan. Kumbaga, yung tubo ay maruling natin. Kasi sa, sa tindahan naman, may tubo talaga. Uh, uh, tested and proven na yan na may tubo talaga. Uh, sa akin kasi, uh, based on my experience, no, uh, pag-umpisa ko before, two thousand seven, nag-umpisa ako mag, mag-sari-sari store. Ang aking puhunan noon, mga kasari, is three thousand lang ang aking puhunan. Pero sa panahon noon, malaki na yung three thousand, marami ka nang mabibili. After three months, siyempre noon masipag pa tayo kasi bata-bata pa tayo eh. Ah, di pa tayo masyadong busy. Nag-inventory ako. Yung three K ko, after ano yun ha, after three months, yung three K ko, nagiging doble, nagiging six K na ang laman ng aking tindahan. So, ibig sabihin, ah, kumita na ang ating tindahan. Kasi dati naman, nagtitinda ako ng mga alak, titinda ako ng sigarilyo, so malakihan ang tubo natin dyan. So, hindi ba? Malalaman naman talaga natin yan eh, kung kumikita o hindi, kasi nagdadagdag yung ating paninda. At sa sari-sari store kasi, ten percent lang halos yung ating tinutubo. Kagaya sa mga ganito lang na tindahan, ten percent lang talaga ang ating pwedeng itubo. Kasi ito, uh, tips ko sa inyo, kung ten percent ang ating tinutubo sa, sa ating paninda, Kung araw-araw ay na kumikita tayo ng isang libo, uh, for, for example lang ha, sa maliit lang na mga tindahan gaya sa akin. Kumikita tayo ng isang libo sa isang araw. So, ang ten percent dyan is one hundred pesos. So, ang tubo natin is one hundred pesos uh, every day. So, ngayon, kung iipunin natin ang one hundred pesos, i-times natin sa thirty days. So, sa isang, uh, sa isang buwan, mayroon tayong, asa na ba tayo guys? <laughs> Ay may bumili lang na wala tayo sa ating uh, topic. So, ngayon, um, doon na tayo sa uh, ating kinikita na one K sa isang araw. So, sa isang araw ay mayroon tayong one hundred uh, pesos kung ten percent ang ating uh, tubo. So, sa, sa one hundred pesos na yan is i-times natin sa thirty days. Di ba mayroon tayong three K agad ha, sa isang buwan. three K agad ang ating tubo sa isang buwan. Kung eh, daily mayroon tayong benta na one hundred K. So, ang three K na yan, i-times natin sa twelve months. Diba? Malaking ano na yan, malaking tubo. Kasi thirty-six, ano na yan eh, magiging thirty-six K na siya sa loob ng isang uh, taon. O, ayan, thirty-six K nga sa loob ng isang taon. Ang ating tubo sa one K lang na, na benta natin sa isang araw at ten percent lang guys ang ating markup. O, di ba? Malaki ha, thirty-six thousand. Kaya kahit ten K lang ang puhunan natin, kung hindi natin kinukuha ang tubo or di natin muna pinapakialaman ang ating uh, tindahan, na kung tayo ay kukuha naman is ibabayaran natin, yan ang kikitain natin guys sa isang taon, diba? Ang laki ng ating dagdag sa ating tindahan basta hindi lang natin pakialaman muna ang ating uh, tindahan. Yun ang tips ko sa inyo na paano kumikita ang maliit na sari-sari store. Kumikita talaga basta ano, marunong lang tayong humawak ng ating ng ating pera. Marunong lang talaga tayo. Uh, aasenso at aasenso ang ating tindahan kahit kahit ganito lang ang ating uh, negosyo. Sasabihin lang nila, ay sari-sari store lang naman yan. Uh, kaunti lang yung kinikita dyan. Pero yung sintabo ha, yung piso-piso na kinikita natin, maiipon. Maiipon at maiipon yan guys. Yan ay lalaki. Hindi naman mabuo na one hundred pesos ang pera kung wala, kung kulang ng piso, hindi ba? So, sana guys naka-inspired ako sa inyo sa ating topic ngayong araw.
Kasi na ano ko na yan sa akin, na sa aking ano lang, experience lang. At para lang naman yan guys sa mga maliliit lang na, na sari-sari store kagaya ko na nag-uumpisa lang sa five K or ten K. Yan ang kinikita natin ha sa isang ano, sa isang taon. <laughs> Pero syempre, uh, di naman natin maiwasan minsan na kumukuha tayo sa ating tindahan. Pero kailangan magiging ano tayo, magiging maingat tayo sa ating mga kinukuha. Uh, kailangan bayaran natin. Hindi naman pwede na dito na lang tayo uh, umasa. Siyempre, hindi talaga aasenso ang ating tindahan kung uh, kukunin natin agad-agad ang ating tubo. Kailangan, kung halimbawa nag-umpisa, nag-umpisa ka pa lang, uh, iro-rolling muna natin ang ating tubo. Kasi hindi lang, hindi lang isang libo ang ating kikitain eh, sa isang araw. Sa akin, sa akin dito ha, ganito lang naman kaliit, di naman malaki ang aking tindahan. Pero nagbebenta, bumibenta naman ako minsan ng mga three, four, mga ganyan. Kasi wala nga akong alak, wala akong sigarilyo. Pero hindi ba, kung kumikita ka ng ganyan, so kung, kung makabenta ka lang ng four hundred, ah, four K sa isang araw, may four hundred ka na na uh, kita. So kung hindi yan, hindi mo yan kinukuha, kung niro-rolling mo yan, malaking ano na yan, malaking bagay. Diba? Malaking bagay na um, ang maiipon natin na tubo na iro-rolling natin sa ating tindahan. At hanggang dito na lang ang aking ano guys, ang aking share at tips sa inyo na uh, sa mga bago pa lang or sa nagbabalak pa lang na magkaroon ng sari-sari store, huwag kayong mag, mag, huwag kayong mag-alangan na sasabihin natin, ay sari-sari store lang yan, sa barangay lang yan, dito lang yan, ah, hindi yan, hindi yan malaki ang kita. Hindi yan totoo kasi lahat ng ating pangangailangan ay nandyan na sa ating sari-sari store. So hindi na natin kailangan uh, pumunta pa sa ibang tindahan at doon natin ibibigay ang ating pera, diba? Kasi dito na lang mismo sa ating tindahan, dito na lang tayo bibili ng ating mga pangangailangan sa ating pagkain, sa ating mga laundry, sa lahat, lahat ng ating mga pangangailangan guys. Dito na tayo kukuha. Diba? Hindi, ano na, ah, wala nang hassle na aalis ka pa, doon ako bibili or ganon, ganon, diba? Dito na lang. So, Umuulan. <laughs> Umuulan, guys. So, uh, hinihikayat ko kayong uh, mag-business kahit sari-sari store lang. Lumakas ang ulan, guys. At hanggang, at hanggang dito na lang ang aking share sa inyo ngayong umaga. Uh, don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless us all, guys. Bye-bye!